Recording and there you go. Ah, good evening everybody and welcome back na naman po sa ating channel. Eto, meron tayong mga kabataan dito, iba't ibang klase. Dito, ito yung mga patunay na iba-ibang grupo rin tong mga batang ito. Garan, gaya din ng mga thunders dyan sa ano, may uh, uh, pink lawan, na dilawan, may D D S. Ito yung pagkakaiba, pakita ko sa inyo ha. Ito yung pagkakaiba ng mga ito. Ah, uh, but itong batang to, itong mga grupong to, mga D D S to, mga to. Pakinggan niyo po kung kayo nang humusga kung ano ang pagkakaiba nila. Ito ha, panoorin po natin. Okay, let's go!
No! Hindi nga, kaya tatanong kami. Kung gusto mo pabagsakin ang gobyerno, ano ang... Oh, di ba? Yan ang problema. N P A! N P A! Bahala na ka pa!
Baka hindi nyo kaya panindigan. Tumahimik kayo, tumahimik. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Tanggalin mo, N P A!
Ayun, oh. Isang uh, <laughs> nagkamali yata ng <laughs> pasok si ate, ha. <laughs> Mali yata na pasok mo ate, may ba dirty dirty finger ka pa. Mali yan. Huwag ganyan kasi para yung kayong mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Hindi yung kayong kabataan ang gumagawa ng kaguluhan, di ba? Ayan, pakinggan natin tong kaibahan niya doon, ha. At saka itong mga grupong to, tingnan nyo din to. Itong nandito sa kaliwa natin, kasalukuyan na ganyan ang ginagawa nila diyan sa may Mendiola. Ito naman, nasa Mendiola din, pero ibang grupo. Pakinggan nyo po. Pinalayas na yung isa, oh. Naka-dirty finger pa. Ito.
Sagot lang ang question ng taong bayan. Wala tayong gulo, wala tayong... Walang mananakit, walang mananakit, walang mananakit. Wala po tayong mananakit.
Sabi ko sa inyo! Panindigan niyo ang ginagawa niyo ngayon!
Pero wala tayong mananakit, walang mananakit. Walang mananakit.
Tanggalin niyo!
Wala po tayong mananakit.
Ayan, oh. Hindi pa natapos, eh, oh. Nangasal. <laughs> Mali yung napasok ng grupo. <laughs> Ito, pakinggan nyo to. Ay, sasabihin to. May mensahe itong D D S na ito. Itong batang ito. Ito mga sinusuportahang bata. Hindi yung mga... Ayun na. Ayun, tinawag ko pa, bobo.
Yan, lumayas na. Kasama yung mga alipores niya. <laughs>
Ayan, oh. Alis siya ngayon.
Ayan. Huwag niyong saktan, ha. Baka magsumbong sa nanay niya. O baka wala na yung nanay niya. Hinahanap na yung nanay niya.
Kaya umalis na.
<laughs> Ay, pakinggan niyo tong bata to.
Pabagsakin ang gobyerno. Bobo ka ba?
Ayan.
Pabagsakin mo ang gobyerno. Sunugin mong Malacanang. Anong mangyayari sa Pilipinas kung wala ang gobyerno? Bangag ka ba?
Baka <laughs>
Hindi ang gobyerno ang may problema.
Correct.
Ang nakaupo sa gobyerno ang may problema.
Correct.
Kaya tayo mga Pilipino, magkaisa tayo, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kayo ay nag-aaral, huwag kayong magpaparekrut sa mga N P A, gaya nino France Castro,
Correct.
Renico Patise, Raul Manuel Nabuang,
Correct. <laughs>
Gabriela. Ba't kayo sasama dyan?
Gabriel.
Kabataan Parilis, sigaw ng taong bayan, pabagsakin ang gobyerno. Bobo ka ba? Ang sabihin mo, sigaw ng taong bundok, pabagsakin ang gobyerno. Kayo lang naman ang may gustong pabagsakin ng gobyerno eh. Kaya kami nandito para alisin ang mga politiko na kurakot, hindi para pabagsakin ang gobyerno at saktan ang mga kapulisan. Maraming salamat mga kaibigan. Sana magkaisa tayo sa pagkakataon nito. Bakit? Lahat tayo biktima ng kurapsyon sa ating bansa. Lahat tayo biktima. Kaya iisa lamang ang kinuha natin ito. Pababain si B B M sa pwesto at itigil ang kurapsyon. Iisa ang paninindigan natin. Iisa ang prinsipyo natin. Tayo ay kayo manggi at mga Pilipino. Marapat lamang na imbestigahan natin at pababain si Bongbong Marcos kung hindi na niya kaya ang pamumuno sa Pilipinas. Thank you.
Ayun.
Akala ko ba sa kabataan pag-asa ng bayan?
Mhm.
Bakit tayo nanggugulo? Kung buhay lang si Doctor Jose Rizal, sigurado kung sasabihin niya ang kabataan ay laso ng bayan. Lahat tayo estudyante. Lahat tayo nag-aral. Imposible na ikaw na estudyante magpa-under ka sa putang ina na para lang saktan ang mga kapulisan. Estudyante tayo. Tapos magpapa-under tayo sa mga komunista. Nag-aaral tayo. Pinapaaral tayo ng mga magulang natin. Para saan? Para gumanda ang ating kinabukasan. Bakit natin pinaparesign si Marcos? Para maitigil ang korupsyon dahil ayaw natin na mamana ng kabataan sa susunod na henerasyon ang pamumulitika na puro knockout.
Kaya tayo mga kabataan, magkaisa tayo at sugpuin natin ang kurapsyon sa ating bansa at pababain si Bongbong Marcos sa pwesto ng walang daas. Wika laban sa kurapsyon, wika laban sa politiko na magnanakaw. Hindi daas ang kailangan natin. Kung siseryosohin tayo ng pulis at kasundaluhan, ano ang laban natin? May basuka, may chopper, may helicopter, may tangke, may amphibian missile. Anong laban ng bato natin? Anong laban ng mga bote na dala natin? Ayan! Umulan ng bato ang mga putang inang mga komunista na yan.
<laughs>
Kaya tayo, pinapaaral tayo para sa magandang kinabukasan natin. Huwag tayong maging sunod-sunuran sa mga politiko na walang inisip kung hindi sariling interes lamang. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh, pag sineryoso tayo ng pulis, ubos tayo. Mag-isip-isip muna kayo bago kayo maging matapang-tapangan. Sana sa mga mahal naming kapulisan, pababain niyo yung mga tao na nasa taas, mga minamahal naming kapulisan. Hinihingi po namin sa mga kapulisan natin na pababain niyo po ang mga pulis na nasa taas. Ay na nasa taas ng mga tao. Pababain po natin mga sir, mga minamahal namin kapulisan. Pababain niyo po yung mga taong nasa taas. Ano? Mga kabataan dyan, mag-isip-isip na kayo. Huwag tayong maging sunod-sunuran sa mga leader na gustong pabagsakin ang gobyerno. Bakit? Hindi gobyerno ang may problema. Ang may problema, yung nakaupo sa gobyerno.
Correct.
Akala ko ba sa mga taga-U P Bright?
Yan.
Akala ko sa mga nag-aaral sa U P Bright? Bakit kayo nagpapahandle? Bakit kayo nagpaparecruit sa mga komunista para pabagsakin ang gobyerno? Inuulit ko, hindi gobyerno ang kalaban natin. Ang gobyerno ng Pilipinas, walang problema. Ang may problema, yung nakaupo sa gobyerno.
Rally. Pero yung ah, mga pro Duterte po ay ah, nag-stay po dito.
Yan. So narinig nyo ang batang yon. <laughs> Narinig nyo naman kung anong mga sinabi niya. Talagang real talk, kumbaga. Tapos nahaluan sila ng <laughs> isang, uh, hindi ko alam kung saan galing yon. Siguro, yan yung sinasabi natin dito mga kapatid. Pag pupunta kayo sa lugar na ito, dahil halo-halo na yung mga ah, pangyayari, halo-halo na yung mga tao, titignan nyo kung kaninong grupo kayo, baka mamaya mapasama kayo doon sa mga kabilang grupo, patay tayo dyan. Ang mangyayari dyan, eh, baka mapahamak kayo. Tignan nyo yung mga riot police kanina, tinitignan ko kanina, talagang, ah, lumalaban na rin tong mga ano, yung mga kabataan ito, nakikipagpaluan na eh. Meron pang nang agaw ng mga ano, ng mga vest, tsaka yung ano, yung riot, uh, anong tawag nun, yung pananggalang nila, kalasag. Anong tawag yun sa ano? Uh, yun na nga. Tapos, uh, yung mga, pati yung mga motorsiklo doon, ng mga private mo- motorcycle, pinagtutumba. Hindi ko alam yung mga sinunog dito. May mga sinunog pa dito eh. Ito, ito, ito sa kabilang side nito. Bigyan natin ng ano. Ayan oh. Ayun, yung kanina yan. Nakita ko yan kanina. Binaliktad nila yung bandila dito eh. <laughs> Talagang war na eh. Mga ano siguro K K K. Ayan, oh, dyan na yung mga pulis yan. Ayan, ano na yung mga nanunog. Siyempre, hindi rin makagalaw itong mga sa, sa ano, sa B F P. Kasi itong mga nasa B F P, eh, baka mamaya kuyugin din sila pagka nagpatay ng ano. Ayan, oh. Nandoon, oh, yung mga ano, mga kuyugin nyo doon, doon, oh. Nasa kabila. Ito yata yung nanunog na may ano pa eh. Uh, balita ko may ninakawan pang ano, isang hotel. Pati yung mga ano, yung mga nagtatrabaho doon. Uh, yun, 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 yun na. Yun yung sinasabi ko. Ninakawan yung mga ano, pati mga personal na gamit ng mga ano, ng mga nagtatrabaho doon sa hotel. Dinali pa. Kaya itong mga ta ito, mga nakahalo na ito, ito yung mga problema. Ito rin ang isang kon sa mga pulis. Kumbaga isang malaking challenge din sa kanila yan.
Dahil hindi nila alam, yung iba kasi madali lang pumasok sa isang grupo, wag lang magsalita eh. Nandun na siya sa kabilang grupo eh. Tulad kanina, yung babae yun, motorsiklo pala yung sinunog oh. Gaya ng babae kanina na batang babae, bigla na lang pumasok sa mga ibang grupo. Kaya yun, pinalayas siya. <laughs> Ayan. Ay. Dito ako, hindi na ako nakikita eh. Ayan, oh, palaki natin ng konti. Ayan, oh. Kita niyo yung mga riot police. Saka siyempre may bumbero dyan sa likod. Hindi naman kasi pwedeng umano kaagad yung bumbero. Baka mamaya sila ang madisgrasya dyan eh. Mapula nila yung apoy. Ano kaya? Paano kaya ito? Kung baka mamaya araw-arawin itong mga ito. Eh kung bukas may mayroon pang ganito, naku po. Mag-isip-isip na po kayo dyan sa loob ng gobyerno, sa loob. Gaya ng batang yun, sinabi niya, hindi gobyerno ang problema. Ang problema, yung mga tao sa gobyerno. Kasi pag pinagbagsak nga natin ang gobyerno, anong mangyayari sa atin? Saan tayo pupunta? Wala na. Bumagsak ang gobyerno eh. Yan, kani-kanina lang yan. Ulat ng from ano yan, ito. A B S C B N yata ito. Four hours ago. Live sila. Ayun, wala sila. Tapos iikot lang naman yan. Pag napagod yan mamaya, di uuwi tapos babalik ulit. <laughs> Babalik ulit yan bukas. So hanggang dito na lang po ang ating video. At, uh, maraming salamat po sa inyong panonood. At lagi nating tatandaan, mag-ingat po tayo dyan. Tapos yung grupo-grupo nyo dyan, dapat yung may kak-, magkakakilala kayo, huwag kayo magkakahiwalay. Tapos yung mga ano, huwag kayo makihalo sa mga ano, mga ingat-ingat lang sa sasamahan, mga kapatid. Kasi baka hin-, hindi rin ano, hindi rin imposible na mapagkamalan kayo. Hindi mo pwedeng sabihin, eh, hindi D D S ako, mga tahimik ako. Eh, pag napagkamalan ka dyan, yari ka dyan. Walang mga papel-papel dyan. So, ingat na lang po, ingat na lang. Kung ano yung kaya natin gawin, kung kaya nating sumigaw lang, magsisigaw ka dyan, mag-, magdamag, magsisigaw ka. Pero yung ganyan na violente ng ano, iwas po kayo. Kasi baka madisgrasya kayo. At, uh, alalahanin natin, may mga magulang tayo na ano, na Naghihintay sa atin. Papayagan tayo sa mga ganyang free rally na peace rally, pero yung sumama na sa mga bayolente ay wag na. Baka magbuwis pa kayo ng buhay dyan. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa mga kabataan. Lagi nating uh, uh, ipa ipaalala sa inyo. Uh, uh, pumili kayo ng uh, ano, titingnan nyo yung sasamahan nyo. Ngayon, kung medyo may pagkatarantado kang bata, eh nasa iyo na yan. Kung gusto mo sumali doon, war freak ka, eh, sumali ka na doon. Siguraduhin mo lang na hindi ka makulong. Nasa ano, dalhin mo yung birth certificate <laughs> para bumalik sa kanila na hindi ka pwedeng ikulong. O, sige po, hanggang dito na lang at maraming salamat. Shukran. Ay, laki na, eh, paki-share na lang po at uh, ano, kung hindi ka pa nakaka-subscribe, pa-subscribe na lang, na lang din po para sa ating ekonomiya. <laughs> Maraming salamat. Shukran.